Update po tayo ngayong umaga sa Pandawan, Rosario, Cavite. Andito po ulit tayo. Titingin tayo ng pang-ulam natin na isda. Ano to kuya, maliliit na bangus? Ito may maliliit na bangus. Magkano kilo dito kuya?
Tatlong kilo sa daan, forty.
Ito yung mga maliliit ay isda na ano bangus. Ito yung size na maliliit. Ayan, forty pesos ang presyo ng tilapia. Update price tayo ngayon sa Pandawan, Rosario, Cavite. Ayan, bibili tayo ng tilapia. Ito, forty pesos, maliliit pero masarap. Naghahanap tayo ngayon ng ating pang-ulam. Ayan, pumipili po si Nestorlakay ng tilapia. forty pesos. Fresh yung tilapia, oh. one hundred ang kilo ng tulingan.
Dahil nakaka...
forty. Bumili tayo ng dalawang kilo, one hundred.
Ah, pili kayo na.
ninety ang kilo pag
one thirty lang, maganda oh.
Ay, picturean mo tayo na one thirty.
Ito, one thirty oh.
update price, so buhay pa yung tilapia, oh.
Yan. Kasama.
Yung one thirty ang kilo ng, ano yung kuya, galunggong na
Ano yan, galunggong na babae?
Balsa, balsa. Balsa kung tawagin, balsa.
Ah, balsa.
balsa. Medyo malaki ang ano nito size.
Maganda ko yan, talaga.
Update price sa ano, Pandawan. So, ang update price ng talakitok, one hundred. Dito lang yan sa Pandawan. Update price tayo ngayong araw na to, one hundred ang kilo. Pag kuya isang piraso, ilan kilo yan?
Ewan ko lang po. Kilo natin.
Dalawang kilo? Pag isang piraso? Pag isang piraso? Ang mga dalawang kilo, bali abot siya na magkano, mga two hundred plus. Talakitok, update. seventy-five ang kilo ngayon ng tulingan.
Pili na kayo, seventy-five na lang po, seventy-five.
seventy-five ang kilo ng tulingan. Dito lang yan sa Pandawan ngayon update. Rosario, Cavite. Yan, dito lang yan ngayon, no. Dapat libot-libot lang tayo dito para marami tayong makitang mga fresh na isda. Ang labahita po ngayon ang update price ay ano, two hundred twenty ang kilo. Yung labahita, masarap daw po ito pang ihaw. Ito yung ginagawang daing, yung labahita.
Ah, yan, labahita.
Yan ito. Ito po yung fresh na labahita, pero meron siyang ano yung daing ano na ginagawa. Yung laman nito,
Magkano daw kilo?
two twenty, two hundred twenty. Ito yung maliliit na talakitok ko, two hundred twenty ang kilo. Yan, may mga galunggong po. Ay, sa ano sa Dalagang Bukid po magkano?
two hundred.
two hundred ang kilo ng Dalagang Bukid.
Iliasan, sandaan lang yan.
Sandaan po ang gulyasan. Bili lang tayo ngayon ng ano ng tilapia. Ah, one hundred yung dalawang kilo.
Mahigit.
Mahigit, ano siya, forty ang kilo. Ngayon, titingin pa tayo sa kabila kung ano pa yung makikita natin dito sa Pandawan, Rosario, Cavite.
two point five kilos.
Ang ano po namin, ginagawa po namin dito, kung ano po yung mura, yun po aming binibili pang ulam lamang po. Yan. Samahan niyo pa po rin po kami, maglilibot-libot pa tayo kung ano pa makikita natin dito ngayon sa Pandawan. Bisugo,
Bisugo. Dito yan sa Pandawan,
one hundred seventy ang kilo.
Rosario.
Lumahan, one hundred eighty ang kilo. Update price po tayo ngayon. Ganda ng lumahan, no? Ito po ang tumpok ng pusit. one hundred. Ang ano po na, ang alimasag po magkano? one hundred din po. Ito lahat na ano, one hundred. Ayun o, may one hundred. May dilis, oh, ito yung masarap, oh. Dilis, may sapsap po. one hundred din na yung sapsap. Lahat po itong tumpok na to, one hundred po. Pami malilit na ano, lapu-lapo. Lapu-lapo na ito? Yung may malilit to, one hundred. Update price po tayo. Ito na, magkano yung ganito po? Sandaan. Ito mga tumpok na to, one hundred lahat, oh. May sapsap, one hundred. Ito po, ito po yung mga tumpok-tumpok. May bisugo, one hundred. Alimasag, one hundred. Ito yung masarap ihalo sa mga ano, lutuin. Kung magtayo magluluto ng ginataan. Yung mga one hundred. May pusit. Dito lamang yan sa ano, sa Pandawan, Rosario, Cavite. one hundred, one hundred po ang tumpok. Daming tumpok, oh. one hundred pesos. Ito na one hundred din po. Update price po yan. May bisugo o one hundred. Ito yung mga tumpok po nila.
Ang daming tulingan.
Yan, ito ngayon ang update sa Pandawan, Rosario, Cavite.
O yan, uwi na po tayo. Ang binili lang po namin, ah, yung paborito pa rin namin na tilapia. Bumili kami ng mahigit na dalawang kilo at saka isang tumpok na pusit, no? Tumpok na pusit, fifty pesos.
fifty pesos.
Meron din po sila mga tumpok na one hundred, one hundred. Madalas naman po kami nandito kaya ang binibili lamang po namin ah, pang dalawang araw na ulam.